Pastor Jeff, good morning po. Araw-araw akong nanonood ng programa ni na Sir Ted at Chacha. Yung Daily Bread po ay isa sa parati kong inaabangan. Nakatutulong to sa akin at nakapagbibigay ng inspirasyon. Mula po ako sa Zambales, isang single mother, may dalawang anak. Ang panganay ko po ay nasa kolehiyo na at ang bunso ay nasa grade 2. Meron po akong nakilala sa Facebook at nakarelasyon ko po ng 8 buwan. Long distance po ang relationship naming dalawa. Naging kami po April 17, 2024, kaya po 8 buwan na kami sa ngayon. Tapos December 16 po, Pastor, eh hindi na po siya biglang nagparamdam. Lumipas po ang 4 na araw, nagulat ako bakit nakablock na ako sa kanyang Facebook account. Kaya hanggang ngayon hindi ko alam kung bakit bigla siyang nagbago. Samantalang bago po yun, sabi niya, bibili na siya ng engagement ring para sa akin. Tinatanong pa nga niya ang size ng daliri ko. Wala kaming issue na pinag-awayan. Basta po bigla na lang siyang hindi nagparamdam at blinock na lang ako sa Facebook. Almost a month na po, Pastor, na wala kaming communication. Mahal na mahal ko po siya at ang masakit po ay bigla na lamang siyang nawala na parang bula. Ang hirap mag-move on at ang sakit dahil hindi po kami nag-away. Basta bigla na lang siyang naglaho. Paano po ba ito? Paano ko ba makakayanan ito? Sobrang mahal ko po siya kahit hindi ko pa siya personal na nakikita at nakikilala. Hindi po ako nakakatulog kakaisip sa kanya. Ano po bang gagawin ko, Pastor Jeff? Anong say mo, Brad?
Salamat muna sa pagbabahagi. Ano, alam ko hindi niyo po binigay pangalan niyo, pero nakaka-relate din naman tayo dyan dahil marami na tayong na-counsel ng mga na-ghosting. Lalo na po pagka mga ganyang LDR o long distance relationship. Ang dating kasi sa akin, ate, parang may nagawa ka bang mali, sinisisi mo. Siguro bigyan kita ng konting advice, ano, na may biblical perspective din. Number one, tanggapin yung nangyari sa'yo at wag mo nang sisihin yung sarili mo, ate. Kasi mahalaga na tanggapin natin yung katotohanan. Kasi kung mag-iisip ka, ano ba kulang ko? Ano pagkukulang ko? Ganito, ganyan, binlock ka pa. So wag niyo pong sisihin masyado yung sarili niyo. Okay? Ang biglaan niyang pagkawala ay isang refleksyon ng kanyang pagkatao. Yung desisyon na ginawa niya, ginosting ka. So doon pa lang baka kabahan ka rin kung naging asawa mo yun o lumalim pa yung relasyon niyo, bigla pa lang isang iglap, kaya niya magdesisyon na scratch ka niya. Tanda mo, ate, ang iyong halaga ay hindi nakabase sa kung paano ka tinatrato ng iba, kundi kung paano ka tinrato ng ating Diyos na namatay para sa iyo, di ba? Kaya wag mong masyadong sisihin ang sarili mo. Number two, iwasan yung pag-focus sa mga what ifs. Alam niyo yun, madaling mag-isip ng mga bagay na ano kaya nangyari kung ganon? Ano kaya kung ganito ang ginawa ko? Ano kaya kung ganyan? Pero mga ganitong tanong ay hindi magbibigay ng sagot sa'yo, ate. Lalo lang nitong papahabain yung sakit mo, lalo lang nito papatindihin yung lungkot mo. Sa halip, subukan mong mag-focus sa mga bagay na may control ka. Alagaan mo yung sarili mo, bigyan Yung mga anak mo, dahil may mga anak ka, no? At gawin ang mga bagay na, alam mo yon, magpapasaya sa'yo. Dahil kung nilimutan ka, baka, again, talagang ayaw ka na niyang maalala dahil in-unfriend ka at binlock ka. Pangatlo, magtiwala ka, ate, sa plano ng Diyos. May maganda akong verse sa'yo na ito yung gagamitin natin ngayon na verse para sa ating mga tagapakinig. Ang verse na ito, sabi po sa Roma 8:28, alam natin na sa lahat ng bagay, gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na Kanyang tinawag ayon sa Kanyang layunin. Alam mo ate, simple lang po yung sinasabi ng verse na to, all things that work together for good para sa mga taong una, nagmamahal sa Kanya. So ang tanong ko ate, naniniwala ka ba sa Diyos? May plano, meron ka bang tiwala sa plano ng Diyos? Pag kasi ganon, whether bad or good sa tingin mo nangyari, ay hindi, may plano sa akin ang aking Ama sa Langit. So pag sinabi mong ganon ate, magkakaroon ka ng peace na siguro for my own good, kaya rin nilayo sa akin ni Lord tong lalaki na to. Baka mamaya, lalo pang sumidhi ang iyong mga nararamdaman kung lumalim pa ng lumalim ng taon ang relasyon nyo. So bigyan ng sarili ng panahon maghilom ate. Iwasan mo na mag-stalk sa social media niya. Huwag mo na antayin ano ba pinost na to, ano ba to and all. Mag-focus na lang po tayo sa kung ano yung meron tayo. Yung sarili mo, yung anak mo, at kinabukasan ng anak mo. At at the end, magpasalamat at magpatuloy. Alalahanin mo ang buhay ay hindi natatapos dito, ate. Marami pang magagandang bagay naghihintay sa'yo. Future na anak mo, enjoyin mo yung mga yan. Kasi merong plano ang Diyos para sa'yo, ate. I hope nakatulong to, no? I'm sure hindi to parang one solution for all your problem, pero at least sana maibsan yung ng konti yung lungkot mo dahil alam mo may plano sa'yo ang Diyos. Roma 8:28, alam natin na sa lahat ng bagay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya na Kanyang tinawag ayon sa Kanyang layunin. Tayo magdasal. Lord, salamat po sa mga katanungan ganito na maaaring iba, Lord, nakaka-relate din, na hindi nakabase sa awa ng iba, Lord, ang aming pagkatao o ang aming identity. Lord, kami kinrate mo, Lord God, for a purpose. In fact, pinadala mo ang anak mo para malaman namin ang ultimate purpose namin, to give you glory. Kaya Lord, today, dinadalangin namin, Lord, si ate na maaaring nalulungkot siya ngayon, pero bigyan mo siya ng kaligayahan na masusumpungan lamang sa iyo at mag-focus siya sa kanyang pamilya na nakasama niya ngayon.
The Daily Bread Devotions.
In Jesus' name, Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.